Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Juan, Kabanata 17, talata 1 hanggang 2, talata 9, talata 14 hanggang 26. Sa araw na ito ay ipinagdiriwang natin ang kapistahan ng ating Panginoong Hesukristo bilang walang hanggang punong pari. At napakahalaga ng Ebanghelyo sa araw na ito sapagkat ang Ebanghelyong ito ay patungkol sa panalangin ni Jesus sa kanyang Ama para sa ating lahat bilang pari. Kung ating babalikan, sa relihiyon ng mga Hudyo, ang pinakapunong pari ay isang ulit lamang nakakapasok sa loob ng santuario, ang tinatawag na pinakabanal na lugar sa loob ng templo. At ito ay sa araw ng paglilinis at pagbabayad sala. Ang punong pari ay may dalang alay upang ihingi ng kapatawaran ang kanyang kasalanan at ang kasalanan ng buong bayang Israel. Ang ibig sabihin, ang punong pari ay namamagitan sa ugnayan o relasyon ng Diyos sa kanyang bayan. Ngunit mayroon ng bagong pinakapunong pari. At ito ay ang ating Panginoong Hesukristo. Siya ang nagdadala ng alay. At ang kakaiba, ang alay niya, ang kanyang handog ay ang kanyang sarili. At ang altar kung saan iaalay niya ang kanyang buhay ay ang altar ng krus. Ang ibig sabihin, tayo ay ipinapamagitan ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang dugo.
At ang dugong ito ang sumisigaw sa harapan ng Diyos Ama upang pawalang bisa ang ating mga nagawang pagkakasala. Ang alay, ang sakripisyo ni Jesus ang nagbayad sala sa lahat ng ating kamalian. Ngunit ang mahalaga sa kapistahan sa araw na ito, ang punong pari, ang ating Panginoong Hesukristo, ay hindi pumasok sa loob ng templo sa Jerusalem. Noong siya ay namatay at muling nabuhay, siya ay umakyat sa kalangitan at pumasok siya sa tahanan ng Ama. At ngayon ay nakaupo siya sa kanan ng Ama. Ang kanyang pagiging punong pari upang tayo ay ipamagitan ay pangwalang hanggan. Kaya nga siya ang tinatawag na walang hanggang pinakapunong pari para sa ating lahat. Kapag ating tutunghayan ang sulat sa mga Hebreyo, ipinaliwanag doon kung paano ba ang ginagawa ng Panginoon bilang isang punong pari. Ibig sabihin, walang hanggan, walang katapusan, araw-araw, paulit-ulit siyang namamagitan para sa atin. Kung ano man ang ating nagawa, kung ano mang pagkakasala ang muli nating binagsakan, anumang pagkakamali ang muli nating napuntahan, si Hesukristo ay nasa kanan ng kanyang Ama. Ipinapakita ang butas sa kanyang mga kamay, ang sugat sa kanyang tagiliran, at paulit-ulit na ipinapaalala sa Ama na, Ama ko, ako ay ipinadala mo, ako ay isinugo mo para sa taong ito. Kaya nga ang kapistahan sa araw na ito ay nagbibigay sa atin ng katiyakan, isang kasiguraduhan na may nakakaalam ng ating kalagayan. May nakikipagdiwang sa ating mga kasiyahan, may namimighati sa ating mga kalungkutan, may nagbabangon sa ating mga pagkalugmok, may nagtutuwid sa tuwinang tayo ay naliligaw. Higit sa lahat, may mga mata na patuloy na nakatunghay upang tayo ay patnubayan. Tayo ay walang hanggang ipamagitan sa Ama upang isang araw Pagkatapos ng paglalakbay natin sa daigdig na ito, makasama natin ang punong pari na nagmamahal sa atin. Tayo ay kanyang ipinapakipaglaban. Tayo ay kanyang pinapatnubayan. At siya ay naghihintay na tayong lahat ay makarating sa tahanang walang hanggan, kung saan siya ay ating makakapiling, ang kanyang pag-ibig ang yayakap sa atin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.